Magandang araw po sa lahat. Ang aralin po natin ngayon ay tungkol sa mga natatanging Pilipino at ang kanilang kontribusyon para po sa kalayaan ng ating bansa. Ito po ay hango sa Module 7 ng unang markahan ng Araling Panlipunan 6, unang edisyon. Si Dr. Jose P. Rizal o Jose Protasio Mercado y Alonso Realonda ay ipinanganak noong Hunyo 19, 1861. Ang pambansang bayani ng Pilipinas na lumaban sa mga Espanyol sa pamamagitan ng kanyang mga nobelang Noli Me Tangere at El Filibusterismo noong panahon ng pananakop ng Espanya sa ating bansa. Siya ay may angking pambihirang talino. Isa siyang manunulat, magsasaka, manggagamot, siyentipiko, makata, inventor, iskultor, inhinyero, kwentista, linggwista, at may kaalaman sa arkitektura, kartograpiya, ekonomiya, antropolohiya, ektolohiya, etnolohiya, agrikultura, musika na kung saan marunong siyang tumugtog ng plauta, sining sa pakikipaglaban katulad ng martial arts at pag-ieskrima. Pepe ang taguri kay Dr. Jose P. Rizal. Siya ang ikapito sa 11 anak nina Francisco Engracio Rizal Mercado y Alejandro at Teodora Morales Alonso Realonda y Quintos. Ang kanyang ama ay kabilang sa ikaapat na henerasyong apo ni Domingo Lamco, isang Chinong mangangalakal na naglayag sa Pilipinas mula sa Xinjiang, Quanzhou noong kalagitnaan ng ika-17 siglo. Nakapangasawa si Lamco ng isang Pilipina sa katauhan ni Ines de la Rosa at upang makaiwas sa hostilidad ng mga Espanyol para sa mga Intsik ay pinalitan niya ang kanyang apelyido ng Mercado, ang ibig sabihin ay pangangalakal. Habang nasa Europa, naging bahagi si Rizal ng kilusang propaganda na kumukonekta sa ibang mga Pilipino na nagnanais ng reforma. Isinulat din niya ang kanyang unang nobela, ang Noli Me Tangere, na natapos noong Pebrero 21, 1887. Ito ay isang aklat tungkol sa madilim na aspeto ng kolonyal na paghahari ng Espanya sa Pilipinas. Partikular na pinagtuunan dito ang papel ng mga Katolikong praile.
Nagbalik si Rizal sa Europa at patuloy na nagsulat. Sa panahong ito ay inilabas niya ang kanyang sumunod na nobela, ang El Filibusterismo o Ang Paghahari ng Kasakiman noong 1891. Naglathala din siya ng mga artikulo sa La Solidaridad, isang pahayagan na nakahanay sa layunin ng propaganda. Sa mga reporma na itinaguyod ni Rizal ay hindi kasama ang kalayaan ng Pilipinas sa Espanya. Siya ay nanawagan para sa pantay na pagtrato ng mga Pilipino sa paglilimita sa kapangyarihan ng mga Espanyol at representasyon para sa Pilipinas sa korte ng Espanya. Nagbalik si Rizal sa Pilipinas noong 1892 dahil naramdaman niya na kailangan siya ng bansa para sa pagbabago. Kahit na itinatag niya ang La Liga Filipina, suportado ni Rizal ang di marahas na aksyon. Ngunit hindi ito sapat dahil naniniwala ang mga Espanyol na isa siyang malaking banta at naging dahilan upang ipatapon siya sa dapitan sa isla ng Mindanao. Noong 1895, hiniling ni Rizal na magpunta sa Cuba bilang isang hukbong doktor. Ang kanyang kahilingan ay naaprubahan, ngunit noong Agosto 1896, ang Katipunan, isang nasyonalistang lipunang Pilipino na itinatag ni Andres Bonifacio, ay nagrebolusyon. Bagaman wala siyang kaugnayan sa grupo at hindi niya aprobado ang marahas na pamamaraan, si Rizal ay inaresto at ikinulong. Matapos ang isang paglilitis, si Rizal ay nahatulan ng sedisyon at sinentensyahan ng kamatayan sa pamamagitan ng firing squad. Isinagawa ang pampublikong pagpatay kay Rizal sa Maynila noong Disyembre 30, 1896 noong siya ay 35 taong gulang. Ang kanyang kamatayan ay nagbunsod ng higit pang mga pagsalungat sa mga panuntunan ng Espanya at naging hakbang upang makamit ng Pilipinas ang kalayaan mula sa mga Espanyol noong 1898.